Hi guys! Actually, nandito pa rin kami sa SM Lanang. Yung sa ano, sa likod ng Park Inn Radisson Hotel. Alam niyo guys, nandito yung Bingo, Bingo Plus. Nag-offer sila ng free rapid Bingo Rapid. Then, try ako. Alam niyo guys, nanalo ako ng 800. Tapos wala akong binayaran. Sila pa yung magbibigay sa'yo. Kaya i-try nyo dito kasi limited lang yung promo nila. Ayan. Nanalo ako ng 800. Binalato ko sa kanilang 300. Diba? Tara na. Kami pa rin. Tapos try din yung anak ko. Ayan. Ayan. Kaya pumunta na kayo dito. Gusto niyo mag-ano. May mga machine din sila dyan. Yung bingo talaga na actual na mag ano ka, shading ka. Ayan. Ayan yung ano nila guys. Yan. Sa bingo. Ito yung sa likod ng Park Inn. <laughs> So, ang ganda na nito ngayon. Unlike before, is very developed na. And then tapos na din yung LPDH, yung hospital siya yan. Andyan yung SMDC. So, which is ang ganda na ng SM Lanang ngayon. Yan, may mga malls doon. Gusto mo mag-hanging out. Yan. Tsaka happy masyado yung dogs namin dito. Oh. Yung libre namin. Happy masyado.
Wala kay ano?